Lang si Brad Eli, ano, na ano na, na nawindang na yung iglesia. Yung pinagkatiwalaan niya, hindi marunong manindigan sa totoo, bahag ang bayag, hindi marunong manindigan sa katwiran, tapos ipapablock ako. Ako, ah, ma- ma- masakit sa akin yun kasi yung, yung bilin ni Brad Eli, sinampalatayanan ko yun. Kaya nga pinagtatanggol ko pa, di po ba si, si Mister Daniel Razon? Doon sa mga, mga previous video ko. Tapos sasabihin mo bigla na wag niyo ko wag niyo ko questionin yung ano, yung K N P ko. Dahil yung mga sinasabi ng mga K N P ko, merong basbas ko. Ibig sabihin, inamin mo lang na ikaw talaga, Mister Daniel Razon, ang nagpa-block sa akin. Bakit mo ko ipapablock? Ano bang ano, ano bang ginawa ko? Sinabi ko lang naman na inapi ako ng nanay mo. Ay naku. Yung bang sinabi kong totoo na yon, eh, ano, eh paglaban sa aral ng Diyos? Masakit mang sabihin, ay masakit mang tanggapin, yun po ngayon yung M C G I. Yun po yung M C G I. Kaya yung mga panatiko dyan, magising po tayo. Kung mahal natin yung ating mga kaluluwa, uh, ano, mag, ma, uh, mag-imbestiga po tayo. Hanggat hindi nanin-, naninindigan sa katwiran si ano, si Mister Daniel Razon, ano po, uh, hindi babalik ang Diyos dyan. Meron silang hawak, opo, meron talagang hawak na alas yung mga K N P. Kaya nga, kaya nga sinabi ko sa mga previous video ko na manindigan ka, Brad Daniel. Dahil nakahanda ang kapatiran tanggapin anuman yung sasabihin mo, basta wag lang, wag ka lang magsisinungaling. Wag, wag kang magsisinungaling na walang binentang alak sa ano, na edited yung mga picture na may alak sa, sa Brazil. Meron talagang alak na itininda sa mga restaurant ni Brad Eli sa Brazil. Brad Rodel, kung mahal mo yung pamilya mo, matanda na yung mga magulang mo, manindigan ka naman po. Manindigan ka naman po, Brad Rodel. Maawa ka sa kaluluwa ng mga magulang mo. Maawa ka sa kaluluwa ng mga anak mo. Ngayon, kung hindi ka maninindigan, pare-pareho kayong maimpyerno. Brad Josel, matanda na po si Mami Let. Manindigan ka sa totoo. May sakit si Pepel. Manindigan ka sa totoo. Sino pa? Mga K N P, manindigan po kayo sa totoo.
Huwag po kayong ano, huwag po kayong matatakot. Ngayon, sabi nga ng Biblia, sa mga duwag, walang bahagi ang mga duwag sa langit. Huwag po kayong mga duwag. Ngayon, merong nagsasabi dyan na bakla daw ako. Sinong bakla sa atin ngayon? Jerome Regalario. Kinakampihan mo yung Pido Dida? Na totoo namang nang molestya ng bata? Sino ngayon ang kakampi ng Diyos? Ikaw na kumakampi sa, sa nang molestya ng bata? Tapos sasabihin mo kung bakla, mas lalaki ako sa'yo. At hindi naman hamak na mas, ma, may, mas may itsura naman ako sa'yo kahit isang linggo akong hindi maligo. Ikaw, isang araw ka lang hindi maligo, mukha kang hindi naliligo isang buwan. Ayoko ma-personal, kaya lang pinipersonal mo ko. Kaya nakakalungkot pong ano, nakakalungkot pong ano, uh, isipin talaga yung ano, yung mga nangyayari ngayon. Dahil uh, wala wala na pong wala na po ang Diyos sa M C G I. Uh, yan po ang masakit na katotohanan na na dapat nating tanggapin. Wala na po ang Diyos sa M C G I. Dahil, oh, shum. Shum. Dahil hindi po marunong manindigan sa sa totoo si Mister Daniel Razon. Kaya yun po.